Annyeong, mga chingu! Sobrang daming reject na ibinalik ni customer. Kaya the more reject, the more overtime talaga. Agay latan! So yun na nga, mga chingu. Kaya kami nagka-overtime ngayon kasi nga ibinalik ni customer ang buong item na to. Madami-dami at mahaba-habang oras sa pagre-repair na to. Kaya pansamantalang ini-stop ang aming box production para unahin itong gawin. Maayos naman ang pagkakagawa ng box na to. Yun nga lang, pag ina-assemble na siya na box ay natutuklap ang pinagdikitan ng glue. Hindi naman napansin ng gumawa neto. Kaya si customer na lang ang nakapansin. Kaya yun, ibinalik. Tiba-tiba na naman kami sa overtime. The more reject kasi, the more overtime. Pero hindi naman sa natutuwa kami mga dayuhan pag may ibinalik si customer. Pero parang ganun na nga. Wala naman kasing ibang aasahan kundi kaming mga dayuhan lang ang matyagang gagawa nito. Kaya sige, baklas lang ng baklas. At pagkatapos kalasin, ay isa-isa naman naming ididikit. Matrabaho, di ba? Pero ang kagandahan kasi dito, hindi naman kami minamadali. Dahan-dahan lang daw, basta maayos ang pagkakagawa. Dahil pag minadali namin, baka lalong hindi dumikit. Kaya sa amin pinagkakatiwala pag may ire-repair na kahit umuwi na ang mga bossing, ay nagagawa naman ng maayos ang trabaho namin. At mas masarap magtrabaho pag walang mga Koreanong nakabantay. Bali, hindi pala namin kayang tapusin ngayong gabi ang repair na to. Kaya itutuloy ulit bukas hanggang sa susunod pang mga araw, hanggat matapos. Tulong-tulong kami sa trabaho para mapadali ang gawa. Samahan mo pa ng kwentuhan habang nagtatrabaho at hindi mo mamamalayan na parami na pala kami ng nagawa at ang bilis ng oras. Bali, hanggang alas 8 lang kami ngayong gabi at bukas ulit.
Kaya hanggang sa muli, mga chingu, annyeong!